Sa kulturang ating tinataglay, mayroong isang magandang bagay na nag-uugnay sa atin, ang pagkakaisa ng mga tao at kalikasan. Ang mga tanawin ng Pilipinas ay hindi lamang nagbibigay ng kagandahan sa mata, kundi nagpapahayag rin ng pagkakaisa at pagmamahal ng mga Pilipino. Ang Pilipinas ay tahanan ng mga tanawin na kahanga-hanga, mga kabundukan, batuhan, karagatan at bukid. Ang mga ito ay naglalarawan ng yaman at kahalagahan ng kalikasan sa buhay ng mga Pilipino. Ito rin ang nagpapakita ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang bansang puno ng talino, kagandahan at malasakit. Sa pamamagitan ng mga tanawin na ito, ang mga Pilipino ay nagpapakita ng diwa at ganda ng kanilang kultura na nagbibigay inspirasyon at nagpapalakas ng pagkakaisa at pagmamahal sa bansa at sa isa't isa.